Sabagay, oh.
Video call, di ba? Kaya parang ano nga eh, no? Parang masasabi mo napaka lumiliit na mundo, no?
Mga ilang araw ka na, ano, hanggang ilang araw ka na lang yung papasok mo?
Hanggang 31 na lang ako, pre.
31 ka na lang.
Tapos eh,
So, lalaki, oh. Guys, oh. Yan. Yung palibot na ano, ng Aqua Residence. Ito yung kasama ko dito. Si Ragi. Ay, si Ragi. At parang ngayon lang yatang araw na muli tayong sasama. Ngayon sa sunod, di na tayo magsasama.
kaya nga, shout out sa mga taga Buka, Calumpit, Bulacan.
Oh, balita namin eh, papunta ka na ibang bansa. Ano masabi mo nito sa araw na to?
Kailangan lumisan kasi
Paano na lang kami mga kaibigan mo?
eh, ganun talaga. Magkakaibigan pa naman tayo, di ba?
Oo.
Sa kahit pa paano, makakapag naman tayo sa ano eh, sa social media eh.
Yun. Yun.
Hindi naman tayo mag-chat, video call, di ba?
Sabagay, oh.
Kaya parang ano nga eh, no? Parang masasabi mo napaka lumiliit na mundo, no?
Mga ilang araw ka na, ano, hanggang ilang araw ka na lang yung papasok mo?
Hanggang 31 na lang ako, pre.
31 ka na lang.
Tapos eh, 31, tapos mag-ayos-ayos na ako ng
So, mag-ayos-ayos ka na. So, wala ka na bang kabilin-bilinan sa mga, ano, kaibigan mo? Yung pinakadabis na, ano ba, yung samahan mo bilang samahan, gano'n.
siyempre, mamimiss mo sila.
Ay, mismo sila.
Imagine mo, 22 years kami ano, sa company, tapos
22 years. Tapos bigla na lang wala, no.
mawala.
So, yun lang, Sir Hagie, no. Sana ingat ka palagi doon, no. Sir Hagie, saan ba yung bansa na yun?
Australia.
Australia. So, sige, salamat, Sir Hagie. Kaway mo na, Sir Hagie. Yan, bye-bye.